Okey, kamusta na kayo lang ng asawa mo right now? How how's pagsama niyo, okey.
Okey naman kami, magkasama kami ngayon, so ang saya. Um, dahil mai-she-share ko sa kanya 'tong film. So, he will be able to watch this sa premiere, ah, kasi kinukwento ko 'to sa kanya.
Mhm.
Pero very ano naman kami, very solid pa rin naman kami at, ah, hopefully mas solidify pa through the years, 'di ba? Kasi
Gaano siya katagal dito?
Five weeks lang na madali lang. Tapos babalik siya ulit.
So hopefully made in the Philippines.
Hmm.
Magka-baby ba?
Hopefully made in the
May plano na ba magka-baby?
Eh.
Oo.
No pressure yun, pero hopefully.
<laughs> Sana, biglang naging gano'n, biglang hinawakan. Um, sana, sana, opo.
Mm.
Pero hindi pa rin natin alam kung ano pa rin plano ni Lord sa amin, 'di ba? Pero pinagdadasal ko na rin talaga na, ah, dumating siya at, um, ayun, naging magkaroon ng additional member sa family.
Kaya guys na
Hindi ba mahirap?
Pero ang dami mong ginagawa eh.
Oo nga eh, yun din eh.
Ah, ngayon, dami mong project.
Paano set-up niyo? Oo nga, eh, paano set-up 'pag ganyan?
Paano set-up namin? We try to ano, to make time talaga kahit na busy kami. Kaya nga kahit na, ah, for a short time lang, ah, pumunta dito si David kasi alam niyang busy ako. So, siya naman yung mas flexible sa amin kasi hawak niya naman yung yung schedule niya, yung business niya.
Mm.
Ako kasi hindi eh, 'di ba? So, ever since yung trabaho ko ay talagang, um, dictated by kung ano yung, ah, napag-usapan sa sa prod or, um, kung ano yung talagang ang daming ang daming mga elements na kailangan ayusin ko sa sa schedule ko.
<clears throat>
So, since siya, um, mas ano siya, mas free siya ngayon, 'di ako naman next time, pagka natapos ko na yung mga ano ko, yung mga commitments ko, ako naman yung pupunta dito.
Hindi hindi ba mahirap, Mars?
Pero Glai, hindi ka ba niya ine-encourage na doon na lang kayo magstay?
Hmm. Hmm.
May mga pag-uusap kasi gusto ko rin talaga din yung buhay doon. Pagka nandun ako, parang it's a, ah, parang balance nung kung ano yung buhay ko ngayon dito, tahimik tapos, ah, normal na pamumuhay, tapos, um, wala akong iniisip na kahit na anong call time, yung mga gano'n.
Mm, tahimik 'no? Mm.
Sobrang different na para akong ibang tao doon. Na-e-enjoy ko yung, ah, yung different side of reality ng buhay.